Talaga kasi siya yung nagduro-duro. Sorry for the word, hindi naman kagandahan. Mas maganda pa yung dinuduro niya.
Ah.
Alam mo, ang ganda ng...
Ito ba yung nagduro-duro?
Oo, akala mo balingkiritan yung katawan na naku.
Oo.
Ah, tinaas pa niya yung damit niya. Parang, oh my God.
Ay, nakita ko nga siya, mukhang turtleneck. Oh, tur tur Ninja Turtle.
<laughs> Ang lakas na loob mo.
Ang masasabi ko lang, deserve na deserve.
Ganon.
Oo, nakahanap ng katapat.
Kasalanan naman talaga ng mga Pilipino eh. Tsaka ang mga Thailander, very friendly ang mga
Oo.
Ay, ganon.
Thai.
Sabi nga ni ano.
Very friendly ang mga Thai.
Okay.
First, sila, sila pa yung kumukuha ng video, tapos sila pa yung nag-upload sa social
Ay, sila ba?
Oo.
media.
Kahit isang grupo lang ng mga trans Pinay ito, parang lahat ng bakla sa buong mundo, lahat ng Pinoy na bakla sa buong mundo ay damay na. Dapat marunong tayo makibagay, lalo na sa lugar na hindi natin teritoryo or
Oo.
Huwag kang magmamaganda, lalo na yung mga baklang kanal.
Welcome to D N A, mga kasama natin ngayon mga content creators, vloggers, Magdalena Fox, Trisha Hawkins, at saka si El Miss Matibay. Anyway, kasi nag-viral ngayon yung nangyari sa Thailand, na Pinoy. Ano masasabi niyo sa pangyayari ngayon na talaga namang may bugbugan? Sino ba may pakana? Di ba?
Ako, uh, masasabi ko na lang is magsilbing lesson sa ating mga Filipino. Mapabakla ka man, babae, lalaki, kung nasa ibang bansa ka, dapat marunong kang rumispeto.
Oo.
Huwag kang magmamaganda, lalo na yung mga baklang kanal.
Ouch! Yes!
Correct.
Oo. Ay,
Tama, di ba?
Ano naman, si Miss Matibay.
Um, I agree so much with what Trisha said. Parang kahit saan ka magpunta, ugali talaga magdadala sa'yo. Hindi ang ganda, hindi kung anong meron ka. Parang dapat marunong tayo makibagay. Lalo na sa lugar na hindi natin teritoryo or hindi natin baluarte.
Mm-hmm.
Parang kahit tayo yung na-offend, well, for me, dun sa first video na napanood ko, um, parang binubuli yung mga trans Pinay na mga Thai ano, trans. Kaso nga lang, dapat sa mga pagkakataon na gano'n, kailangan marunong silang kumalma, marunong silang lumagar.
oo.
Parang kahit sila yung tama, dapat hindi nila dinaan sa dahas or sa pamabastos. Kaya katamang ending, sila yung nagrabyado. And ang masakit pa, may nadamay na hindi naman kasama dun sa eksena.
Oo, oo.
So, which is nakakalungkot na sana kung marunong tayo magtimpi, sabi nga nila, patience is a virtue.
Oo.
Ayun, sa, kung, kung marunong tayo lumugar, mas hindi sana lumala yung eksena. Yun lang.
Ayan, thank you, Miss Matibay. Magdalena Fox, ayan.
Yes!
Ang masasabi ko lang, deserve na deserve
Ganon. Oo.
ng hustisya ng mga Thailand. Oh!
Ah, so ibig sabihin, mm.
Pero, pero hindi ibig sabihin kumakampi ako sa kanila kasi Pilipino pa rin ako.
Oo.
Pero kasi tama ang sinabi yung dalawa, Diyos mo, nasa barangay dos ka at taga barangay tres yung pinuntahan mo, dapat makisama ka.
Oo.
Diba? Hindi yung papairalin yung ano yung tapang kasi lahat naman tayo matapang. Eh ano ngayon ang nangyari? O, nakahanap ng katapat.
Mm. Oo.
Yun lang.
Parang nakakahiya bilang ano, no?
Nagkais.
Katulad natin mga Pilipino na ka...
Oo.
Nakakahiya sa trans at sa ano, L G B T community.
Oo. Mm-mm.
Na imbes na tayo yung nagtutulungan, tayo pa niyang, ano, ano mo yun, nagsisiraan na ano.
Oo, oo.
Although, kasalanan naman talaga ng mga Pilipino eh.
Okay.
First, sila, sila pa yung kumukuha ng video, tapos sila pa yung nag-upload sa social
Ay, sila ba?
Oo.
media. Mga Pilipino din ang mga nag-upload sa social media, sila din.
Mm-mm.
Oh my God. Ang lakas sa loob. Oo.
Correct.
Kaya nga sabi ni, kaya tama sabi ni Magda, deserve nila.
Deserve nila.
Mm-mm.
Oo. Sa tingin mo ba ano lang yun? Parang pa-viral, pasikat sila, kaya in-upload nila yun?
Hindi, parang feeling nila kasi sila yung tama. Kasi sila yung, in, sila yung, oh, sila yung na-offend.
Ah. Biktima.
Ang, ang point ko doon is, kahit ikaw yung bin- binubuli, kahit ikaw yung na-offend, kailangan lumugar ka pa rin.
Yeah.
Kasi kita mo parang, kahit isang grupo lang ng mga trans Pinay ito, parang lahat ng bakla sa buong mundo, lahat ng Pinoy na bakla sa buong mundo ay damay na.
Mm.
Parang kasalanan na rin natin lahat.
Ah. Alam.
Yes.
Oo.
Pero kasi hindi natin alam ang kwento. Malay, hindi kasi tayo nandun sa senaryo.
Mm.
Malay kasi ang mga Pilipino naman kahit sino mapagpasensya. Hindi natin alam kung yung mga beke na yun galing sa inuman, kaya nagkaroon ng hyper. Hindi ko lang alam kung galing sila sa...
Nag-trip. Nag-trip. Oo.
Mm-mm, sa inuman yung mga...
Actually, nasa, nasa bar and restaurant sila
Ah, so, oo.
Oo.
kumakain. Tapos nakita yung dalawang Thai. Tapos hindi ko alam. Tapos meron pang Filipina na akala mo naman kagandahan. Akala mo ang ganda ng...
Ito ba yung nagduro-duro? Sa ano?
Oo, akala mo balingkinitan yung katawan na naku.
Oo. Oo.
Ouch!
Tinaas pa niya yung damit niya. Parang, oh my God.
Ay, nakita ko nga siya, mukhang turtleneck. Oh, tur tur Ninja Turtle.
<laughs> Ang lakas na loob mo, girl. Alam mo yung, yung mga kabataan na, sila pa yung talagang malalakas ang loob na nagmamaganda sa ibang lugar.
Malakas sa loob. Oo. Sa tingin mo sira na tayo sa Thailand? O hindi naman lahat?
Parang,
Sira, sira. O, ano ba nangyari ngayon?
Hindi naman. Kasi ngayon, umapa, umu, umuupa na yung tension.
Oo.
Naayos na yung gusot, na binayaran na si Ivy.
Oo.
Pero parang fifteen thousand baht baht.
Oo, oo.
Mm-mm, but
Ganun lang ang, ano, so nasa ten thousand pesos lang.
eh, sino ba yung ano nabayaran? Ito yung nabugbog na hindi kasali?
correct.
Yes.
Ah, yung pumutok yung binto?
Tapos yung mga ano, yung mga nabub, yung talagang may sala, tumakas na.
Oo.
Sabi ng iba, yung iba umuwi ng Pilipinas, yung iba naman nagpunta ng Macau.
Mm.
Good luck na lang tayo.
Ah. Oo nga. Ayun. Anyway, anong lesson learned?
Ang lesson learned, ipagpatuloy po nila. <laughs>
<laughs> Ikaw naman, L G.
Ano, um,
Pasensya.
just like what I said earlier, patience is a virtue.
Oo. Oo.
Parang dun matitest ang kabutihan ng isang tao.
Mm-mm.
Every time nagagawan ka ng kapwa mo ng mali or ng kasalanan, nasa iyo pa rin kung paano mo ito tatanggapin at paano ka magre-react. Siyempre, tayong mga tao, we are so impulsive, we are so reactive. Pag ginawa ka ng masama, the tendency is, igaganti ba yung masama?
Mm-mm.
Pero, alam natin na mali yun. Pero pag pinairal natin yung ating emotion, hindi tayo makakagawa ng tamang desisyon.
Oo.
Kaya, kailangan talaga utak lagi ang papairalin.
So, ang mali dito, yung Pinoy. Kahit kapwa natin Pinoy, hindi natin sila papanigan.
Oo, Pinoy talaga.
Tama?
Tama.
Okay.
Pinoy talaga, Pinoy. Kasi batay sa aking nakita, Pinoy talaga kasi siya yung nagduro-duro. Sorry for the word, hindi naman kagandahan. Mas maganda pa yung dinuduro niya.
Ah.
Ayan, <laughs> ganun.
Anyway, ah, hindi...
At saka bago ka manduro, at saka bago ka manduro, at bago mo, <laughs> bago ka magmayab, mag malaki na itaas mo pa yung damit mo, siguraduhin mo maganda yung katawan mo.
Malaki. Ayan, kung nanonood ka ha, binash ka na ngayon. Pero linawin natin sa buong ano, sa Thailand din, ng mga Pinoy doon, sa mga tiga-Thai, na hindi lahat ng baklang na tiga-Pilipinas tayo, pare-pareho, iba-iba tayo.
Ah, no. At saka ang mga Thailander, very friendly ang mga
Oo.
Mm, ay, oo.
Thai.
Sabi nga ni ano,
Very friendly ang mga Thai. Yun nga lang kasi, pag meron kang ginawang masama, kahit maliit lang na bagay yan, pag nagkaisa ang mga Thailander,
Oo, united sila. Hindi.
Tama ba yung ano, the, the Land of Smiles, Thailand?
united sila.
Tama ba?
Ah, yes. Oo,
Yes.
Yun, kasi napaka-friendly nga nila.
oo, oo.
Friendly ang mga Thai.
Ayan, yan po ang opinion ng mga Tres Marites na ito sa pangyayari sa gulo sa Thailand, ng mga Becky. Anyway, sa point na to, hindi naman sa pinapanigan natin ang Thai, talagang mali ang attitude or behavior na pinakita ng mga Pinoy doon. Ayan, maraming maraming salamat po.
kaya, ang masasabi ko lang, pandamay kagar.
Bye!